Hello guys, nandito po kami ngayon, uh, naghuhukay uh, ng lupa. At anong gagawin mo dyan, be?
Ay, tatanim ng ube. Hmm. Ube, para hindi mahirap paghukay. Eh, pag lumaki na, dito punitin na lang yung sako.
Ayun. Hmm. Ayan po ang ginagawa niya. Nilalagay niya po sa sako na lang daw po para ah, hindi mahirap maghukay. Ayan o. Yung sako po galing po sa uh, construction. Yan, naisipan niya. Ube. Ayan, at dahil ayaw niya pong magpakita ng muka, Interviewin ko na lang po siya, yung aking mister. Um, ah, hilig niya po talaga magtanim ng mga gabi, ube, yan. Yung magbalot ng langka, kahit ano po mga gulay. So, interviewin po natin siya. Bakit mo nilagay sa sako yan, be?
Para hindi makuha. Ma madali siya mahukay. Para hindi mahirap. Pagka lumaki, di tatanggalin nila yung sako. Hindi mahirap. Pag sa lupa kasi mahirap.
Tapos, ah, anong iaabono mo dyan?
Tae ng kabayo.
Literal talaga na tayo.
Oo.
Ah, kasi pataba din yun, ano?
Mm.
Oh, kasi po may ano po kami dito.
Punta sa abono. Abono ang bibilhin mo, di tae nila ng kabayo.
Oo nga, no? Tsaka yun, di ba pwede yun? Yung ano ng manok?
Oh, pwede rin manok.
Yan po, pwede rin po yung i-ano ng yung mga ipot ng manok, di ba? Libre yung mga ano natin sa dito po sa parteng bundok at gubat.
Mm.
Hindi ka nabibili talaga. So, yan po. Para daw po hindi na mahirap hukayin yung ube pag naglaman na. So, dyan na lang po niya sa sako nilagay. Yan. Thank you po for watching. God bless us all.